Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeepers? Magandang araw sa inyong lahat. Sarao Gaming muna tayo ngayon at featured natin ngayong araw ay ang isa sa mga poging Sarao dito sa Obando, Bulacan na may rutang Meycauayan Paco. Pero bago tayo magsimula, siguraduhin nakasubscribe ka muna sa ating YouTube channel at syempre pakipindot na rin ang notification bell para updated kayong lahat sa latest jeepney videos natin. Kaya tara mga bossing, samahan nyo akong review ng specs ni Money Maker 6. Okay, ayan, syempre magandang araw sa inyong lahat. Medyo maulan dito sa Obando, Bulacan. Si Boss Ronel, eh, kasama natin yan. Siya yung owner nitong si Money Maker, no sir? Yan. Sir, ba't pala Money Maker pinangalan natin?
Kumbaga, nagpapa 5-6 kasi si Airpat, kaya naisipan namin na money maker na lang ang ilagay sa windshield.
Yun. So, kumbaga, oo nga naman, tama nga naman. No? <laughs> Ayan. Ilang units meron lahat sila dito?
Bali, 6, boss.
6. So, ito yung pang-anim?
Pang-anim, boss.
Ayun, kasi may R number 6.
Oo.
Ayan. <laughs> Ayan. Ayan, ano makina nitong unit natin na to?
4BC2, boss.
VC2. Ayan, check natin, boss, check natin. So ito mga bossing is gawang Sarao Motors, syempre. Oh. Yun, oh. Pa, ayos ah. Black. Naka black cover, sir ah.
Apo, boss.
Ano to, sir? Ano? Surplus ba? Surplus? Japan?
Hindi, nakakuha lang namin yung jeep na yan. Ganyan na makina, oh.
Ah, kasama na. Oh, ito na yun. So sir, na ibiyahe na ba natin to o babiyahe pa lang?
Tumatakbo na yan, boss.
Matakbo na. Ayan. So, kamusta naman sa diesel consumption dito sa ruta natin?
Kahapon, 7 biyahe, ang kinain niya, 12. 12 liters.
12 liters. So, 7 biyahe. No, ayan. So, tipid naman kahit pa paano.
Tipid yun, boss.
Kasi usually, yung iba mataas, no? Mataas yung konsumo. And then, syempre, naka hydrovac, sir, no?
Hydrovac.
Hydrovac na preno. And then, uy, stock pa yung ano niyo, sir, ha? Yung air cleaner, ha?
Air cleaner.
Ayos to, ha? <laughs> All goods na all goods yan, mga boss. And then, syempre, uy, radiator. Tanso yung iba. 3 rows, sir? 3 rows?
3 rows yan, boss.
3 rows na radiator, mga bossing. Ayan. So, ito, sir, ayan na lahat yan nung nakuha natin. O, may mga dinagdag pa tayo.
Pina-repair. Tapos to, yung air cleaner na yan, pinagawa rin.
Ito. Okay. And then, sakahan na lang.
Diyan, sa kaha, ni-repair yung windshield.
So, ito. Okay. Natin, sir, ito, itong windshield. Pinalaparan nyo.
Nilaparan yan, boss.
Ayan. Okay.
Saka tong muka.
Muka.
Ayan, pinalitan na yung bumper.
Ito, ayan. Bumper. Next natin, ayan. Sir, yung bumper, ito, nung nakuha nyo, nakakorona pa dati.
Wala siyang corona, boss, eh.
Ah, talagang ano lang siya.
Ang spoiler lang na ganito, yung may butas, pinagaya lang namin.
Oo. Ah, pinasundan nyo lang. Ayan. Sino pala nag-repair ng ano natin yun, sir?
Si Ka Edward, taga Balubad, Bulacan, Bulacan.
Taga Santa Maria. Balubad. Ayan, oh. Uy, grabe, no. Ay, kumbaga, Sinundan lang niya yung pattern ng Sarao, no? Ayan. Okay, so next natin, syempre may naka-antena si boss na gawang Boss A. Boss Amang. Ayan, yun nasa unahan, sir. Ano yun?
Kay Boss Jason.
Ay, Boss Jason naman yun. Yung taga rito sa inyo, yung gumagawa.
Taga rito lang din sa amin.
Okay. So shoutout nga pala doon sa gumawa nun, eh, Boss Jason. Ayan, and then dito kay Boss A, Boss Amang. Syempre naka-visor, sir. Ito, kasama na ba to nung nadali natin?
Binili ko lang yan kay Boss Alfredo Revilla, oo.
Bililya. Ayun. Na ano lang. Nasira yung kabila, <laughs> nabasag eh. Ayan. So, next, sir, alam ko, lalagyan mo tong tire cover eh.
Oo, boss, naghahanap-hanap ako ngayon.
Naghahanap pa, no? Ayan, kasi bagay na bagay sa Sarao yan, no? Ayan. So, next natin, syempre, naka gulong na ano to, sir? 650, 700.
700 yan, boss. Kaya kasama na yan nila dito.
700. And then, sir, parang napansin ko, ang lowered niya. Paano ginawa natin?
Oo, medyo nagbawas lang ng welly, boss.
Anong...
Dati kasi ang welly niya, itong dahon.
Oo. 7.
Ngayon, ginawa lang naming 5.
Yun. So, ano to, C240, yung sinauna pang Isuzu pa na.
Oo, C240 din.
So, binawasan nyo para bumaba siya. Ayan mga boss, ginawa na lang siyang 5.
Bumaba yun.
Ayan. Para bumagsak. Sa U-bolt, sir, nagpalit din. Mas maiksi.
Oo.
Nagpalit din ng U-bolt. Ayan. So, ganda oh, kumanda, medyo bumagsak yung tindig niya. Ayan. And then syempre, pang madiinan. <laughs> Sir, high ace.
<laughs>
<laughs> Pag eto ang hubcap mo, sir, eh, yayamanin ka eh. Parang yayamanin yung dating mo sa tao eh. Kasi tayo na mahal yan eh, no? <laughs> Ito sir, saan natin nadala? O kasama na yan nung nakuha mo.
Hindi, galing yan stock. Matagal na namin stock yan. Sa bahay lang.
Kumbaga na itago ng matagal. Ngayon lang nilabas.
Ngayon lang nilabas.
Ayan. O, ilang seater pala tong unit natin to, sir?
Bali, 9-seater, boss.
9 seater, no? Ayan, so dito tayo sa kanilang interior. Ito yung kanilang interior, mga bossing. Uy, boss, sinauna rin yung manibela mo, ah.
Wala pa eh, hindi ko pa napapalitan eh.
<laughs> Hindi, I mean, na-elib ako kasi, ano eh, stock pa rin siya ng Isuzu. Ito yun, ano nakuha mo? Ito na yun.
Oo, ito yun, boss. Ang pinalitan lang namin itong mga switch para yung lahat ng ilaw nakagana doon sa, ano, sa switch na.
Gagana. Ayan. So, ito yung pinaka-stock. Pero parang alam ko may mas luma pa rito, yung bilog ata yung gitna.
Yun yung pinagagawa ko, yun ang nakakabit dati dyan eh.
Oo, yung bilog.
Pinagagawa ko, pinaputol ko.
Okay, so parang mas maliit siya tignan. Ayan, okay. And then parang may isa pa, mas lumang-luma pa rin yung isang diretsong ganun. Ayan. So, ito yung kanila interior. Boss, dito sa interior, may mga pinagawa pa tayo.
Wala na, boss.
Ayan pa rin. So, corner.
Yun lang yung corner sa likod. Tapos yung flooring.
So, kasama yan sa ginawa ni Ka Edward. Ayan. Okay, so labangan.
Saka itong labangan.
Ayan. So, syempre, matic, may nakalagay, oh.
Original na body ng Sarao Motors yan mga boss. Ayan, okay. Likod mga boss, syempre ito yung kanilang emblem sa may kasoy. Ayan. So, hindi pa napalitan. And then yung auto bumper niya, ayan oh, nagmumura yung S oh. Grabe. Stock pa rin. Sir, yung auto bumper, stock. Yun pa rin.
Ayan pa rin, stock pa yan.
So kung nakuha natin, yan na yun.
Yan eh.
Kasama na yan. Oh.
Pinabaklas lang namin yan, pinapalo. Kasi may mga kupi.
Pinapalo. Ayun. And then yung mudguard, puting-puti oh. Sir, sino nagtabas niyan? Yan.
Si Boss Ponjap. Shout out sa'yo, Ponjap.
Ponjaps, no? Ayan, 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 Ponjaps. Ayan, so dito tayo sa likod. Uy, naka taillight pa rin. Sir, ito.
Ayan, galing yan kay paring Brian Lasala.
Brian Lasala. Yung kay Boss Bry. So galing din to mga boss kay Boss Brian. Okay, so ito yung ginawa ni Ka Edward, yung corner. So parang modelo na rin eh, no? Sir, kasama na ba yung salamin nung pinagawa natin kay Ka Edward o
Hindi, ginagawa. Pinakabitan lang din namin sa lamin.
pinakabitan na lang? So kumbaga yung nagbutas, saka gumawa, siya na lang.
Ka Edward.
Okay, sir, shoutouts. Baka may mga babatiin tayo.
Unang-una, shoutout sa airpot ko na nakasuporta sa akin.
Yun.
Sa mga kaibigan ko, kay Boss Tonton Mapagmahal.
Yun. <laughs> Ayan, yan. Sino pa? Sino pa?
Shoutout sa mga ruta namin na bumabiyahing Malanday pa ko.
Ayan. So, yun, thank you.
Shoutout kay Boss Gabs. Maraming salamat.
So, ang ruta nito is Malanday Paco. Hindi na dumidiretso na may kawayan, no?
Hindi na po, boss.
So, kumbaga, pero konting diferensya na lang, ano na eh, no?
Ako, may gawain na.
May kawayan eh. Tawid ka lang sa stoplight eh, di ba? Ayan. Sino pa, sir? Baka may mga babatiin pa tayo.
Yun lang, boss.
Boss Brian.
Boss Brian, shoutout.
Ayan, di ba nakakalimutan si Boss Brian. Ayan, siyempre, oh. Okay, and then, boss, kayo, shoutouts. Baka may babat...
Shoutout lang sa mga kupal dyan.
<laughs> Ay, tayo tayo dyan.
Okay na yun.
<laughs> Boss Tonton, ikaw. Kasama ka rito, siyempre. Batiin mo naman yung mga kaibigan natin dyan. Ponjap, siyempre.
Sa kanila, okay na yun.
Mga bossing, ayan, Boss Ron, salamat. Maraming maraming salamat sa inyo, boss. At sa lahat ng mga nanood sa akin since day one. Ayan, oh. So, isa ito sa mga matitikas na saraw dito sa Obando, Bulacan. At actually, meron pang ibang mga nakalista sa akin. Iisa-isahin natin yan. Ayan. At shoutout din sa lahat ng mga nanood sa akin since day one. Team Ropor, kay Boss Jack De Guzman. Ayan. At Boss Kulas, syempre ng Team Sarao. Ayan, Best Friend Toto, Boss Taba, Lakbay Dagat, at sa lahat ng mga tropang Team Sarao dyan. Maraming maraming salamat sa inyo. So please like and subscribe. Saan? Siya lang gumagamit, no?